Good day guys! So what's up once again and welcome back to our channel. So today ay update ko kayo dun sa ating tanks ng crayfish. And para natin simulan to, the intro. Let's go! So guys, update ko kayo. Itong tank na to is wala. Tinanggalan namin muna yung mga crayfish dito. Nilagay namin sa baba kasi nagkaroon ng pollution dahil sa overfeeding. Ayan, overfeeding tayo dito. So nandito lahat ng mga crayfish natin. Nandyan. So nakahide na yung iba. Tapos ito yung sump tank natin kung makikita nyo. Ayun, may crayfish doon. May isa. Tapos dito may crayfish din tayo dito. Ayan, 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 crayfish yan. Crayfish yan. Ayan o. Ayan o, crayfish yan. <laughs> Oh, may mga crayfish tayo dito sa sump tank natin. Diyan natin sila binubuhay yung iba. Diba? Astig. Ayan natin kung makikita. Ayan. Ayan. Kita niyo naman yan. So, anong gagawin natin ngayon? Kundi maglilinis muna tayo ng ating um, tank. Linisin natin to para maibalik natin yung mga crayfish natin na nilagay, nilipat natin dito. Yan, linaw ng tubig niya, no? Two weeks na yan. Dinagdagan lang namin ng ano. Ang filter niya, ayan lang. Tapos, dumadaan siya doon sa tank, sa bucket na may mga aqua plant na hornwort. Yan. Okay, so let's go. Linisin natin to. So guys, dito sa ating isang tank na to, makikita nyo, ang dami na ulit nating ram horns, ram's horn snail. So ito, ilalagay natin doon sa tank natin at kakainin ulit ito noong ating mga crayfish. Doon sa ano, doon sa tank natin, ayan. So nasa-siphon na pala natin ulit yung ano natin, yung tank natin. Malinis na natin and malinis na siya. Wala nang mga ram's horn snail. Ibig sabihin kinain na siya ng mga craylings natin o mga crayfish natin. So isa yun sa mga pinapakain natin sa mga crayfish natin. Ayan. Huhulihin natin, kukuhanin natin to mga ram's horn snail na to para ipakain din sa ating crayfish. Okay? Ito guys yung ating breeder na male. Ang laki oh. Ayan. Ito yung nag-iisang breeder na male natin. Tingnan natin siya dito. Ayan. Oh, laki na niya oh.
So guys, ito yung ating mga crayfish. Itong, itong isang to, ito, tingnan natin to. Ito, itong isang to, ito is hindi Taguro line. Ito yung nabili natin sa isang pet shop na crayfish. Tapos itong ibang to, ito yung mga ano na natin. Iyan yung mga Taguro line craylings natin. So kung makikita nyo, ang bagal talaga to <laughs> lumaki nito. Ito yung hindi yung Taguro line. So makikita nyo yung difference ng Taguro line na cray, crayfish sa hindi Taguro line. Ito, ito mo, tagal na nito. More than uh, siguro one year na rin to. Pero ganito lang siya kaliit. Hindi siya lumalaki kahit anong pakain natin sa kanya. And anong isolate natin. Samantalang ito, ito yung craylings natin na parang ilang months lang. Ngayon naman, oh, comparison. Uy, ayan. Oh, halos kasing laki lang, malalakihan na nga siya eh. So, hindi pa ito yung pinakamalaki natin na crayling. Ito, ito, ito. Hindi pa ito yung pinakamalaki natin crayling. Pero makikita nyo, yung build nila, halos malalakihan na nito yung um, a year old na natin na crayfish. So, ayan. Meron pa rin tayo dito eh. Ayan, meron pa rin tayo dyan. Just to see lang yung um, pagkakaiba nung uh, Taguro line at yung ordinary crayfish. Ayan. So guys, ayan na. Medyo smirky pa lang yung ano natin, yung ating tubig, pero later on lilinaw din yan dahil dun sa ating sump tank. Hindi kasi natin nililinisin yung sump tank natin, hinahayaan lang natin sila. Kita niyo, no? Yan yung isa nating crayfish na nasa loob ng sump tank natin. Meron pa rin diyang iba. Andyan sa ilalim. Doon, yun sa dulo. So yan, nakita nyo. Pagaya-gaya lang sila, palipat-lipat lang ng tank yung mga yan. Tapos, ito, yung ating mga crayfish na. Ito, ayan, oh, yan sinasabi ko sa isa sa malaking craylings natin. Malaki na lalaki. Karamihan ng mga nakikita natin na crayfish natin ngayon, yung mga lumaki na, eh puro lalaki. Sana meron babae. Ayan. Ayan pa. Ayan. Ito naman. Ayan, iba. Mga malalaki na. Yung iba, nandun pa. Na-stress pa sila. Nandyan pa sila sa dulo. So, ayan. Ayan, lumalaki na yung ating mga craylings. And soon, makapag-breed na ulit tayo ng mga crayfish. Sana may mga babae pa dito. Ayan. So, ayan. Nakita natin. Ito dito naman yung iba. Ayan guys. Update sa ating mga crayfish. O, di ba? Angas.
Ayan. Tapos nandito rin pala yung ating isang crayfish na buried. Ayan. Yes, sa loob. Tingnan natin kung maliliwanagan natin. Ayan. Ayan yung crayfish natin na buried. Buhay pa yan. So, ayan lang guys yung ating update sa ating mga crayfish, craylings, and everything.